Huling araw na ngayon ng mano-manong ah, paghahain ng income tax return o I T R. Ayon sa B I R, wala na itong extension. Kaya para maserbisyohan ang mga humahabol sa deadline, maagang nagbukas ang ilang tanggapan ng B I R. Mula sa Caloocan City, may ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Raffy, hanggang ngayon medyo mahaba pa rin yung pila para nga dito sa last day ng filing ng income tax return, parehong sa Caloocan at dito sa Quezon City. Hanggang ngayon, Raffy, meron tayong mga kababayan na humahabol pa para sa huling araw ng filing dito sa Revenue Region number seven sa Quezon City. Sineserbisyohan nitong Revenue Region number seven ang Quezon City, Pasig, Mandaluyong, San Juan, Marikina at Taytay Rizal. Kanina pumunta rin dito si B I R Commissioner Kim Menares para bantayan yung filing at masiguro na naseserbisyohan yung mga tao na nandito. Pinuntahan din niya kaninang umaga ang Revenue Region five sa Caloocan. Normally, nasa one thousand seven hundred na tao raw ang nagpa-file ng tax sa Caloocan sa isang araw at inaasahan na mas dadami pa ito ngayong deadline ng filing. Kanina alas sais pa lang ng umaga nung may mga nakapila na at nagsimula na yung processing ng alas siyete. Kagaya nung sinabi mo, Raffy, no, mas maaga ito dahil normally eight to five ang ating government offices. Pagdating mo naman sa B I R, vine-verify muna ang T I N para masiguro kung dito ka talaga nakarehistro dahil kapag nagbayad ka ng iyong I T R, nagpasa ka nitong, ah, iyong I T R sa maling lugar, ay meron itong penalty. Pagkatapos naman nito, pipila ka para i-file na yung mismong income tax return. Mga two to three minutes lang ang ita-, tina-, itinatagal nito. Ngayon, kung kailangan mo ng tulong sa pag-fill out ng I T R, merong B I R staff na handang mag-assist. Meron ding nakahanda na konting pika-pika, tubig at kape para dun sa mga naghihintay na taxpayers. Yung mga nakausap naman natin no, na taxpayers kanina, lahat nagsasabing napaka-efficient ng filing ngayon. Ang bilis daw at marami sa kanila, kalahating oras lang natapos na. Narito yung ilan nating nakausap na taxpayers kanina. Yung
Napakabilis naman po kasi pagdating namin dito, hindi naman po inabot ng almost thirty minutes. Ako, very accommodating pa sila.
Ano po, ito na po yung pinakamabilis. Opo, oh, last year po magulo pa, eh. Oo, ngayon po dahil nga po siguro sa E F P S kaya naging ano, kasi po yung iba naka-ano na, eh, naka-enroll na po kaya okey na siya.
We put more people online, 'di ba? Yun na. So kung wala naman kayong babayaran, bakit kayo pipila dito? When you have online facility naman out, it's really a big help naman. Parang no-brainer naman yun, no? Kaya lang, siyempre nag-uumpisa ka ng something new, talagang maraming adjustment.
Raffy, ngayon papunta si Commissioner Kim Henares doon sa main office ng B I R sa Agham Road at mamayang hapon baka daanan niya rin daw yung Revenue Region Office sa Maynila. Paalala naman po sa mga magfa-file pa ng tax ngayong araw, mahigpit po yung five P M na deadline para dito sa filing ng ating I T R. Pero kung kayo naman po ay nandito na sa loob ng opisina ng B I R by five P M, ay seserbisyohan naman daw kayo kahit gabi pa matapos. Raffy?
Maraming salamat, Mav Gonzales.